怕我自己会爱上你，也许有天会情不自禁，想念只让自己苦了自己。
Isa pa, para maano. <laughs>
Happy, happy, dali, happy. Good job. Okay, good.
So yun guys, papunta na tayo sa ating third stop dito sa Old Road ng Shifen. Ito ang ating third destination. So let's go! So ito daw Malabagio style yung datingan dito, lalo na yung kalsada pa zigzag, zigzag. So ito pala paypay to guys. Ito yung parang kung saan nagsasamba or nagsisimba or nagdadasal yung mga Taiwanese. Ayan, paypay. Tapos yung nakikita nyo sa likod guys is yung Pacific Ocean daw yan, sabi ni Kuya Felix. So tara, pasyalin na natin habang yung makasama ko is naglalakad na. Ayun na sila guys. Let's go! Ganda. Guys, kakain muna kami. Ayun yung mga kasama ko. Nasa bundok kami guys, kakain muna kami. Tapos yung banda doon, Pacific Ocean na yun guys. Ayan. Tapos ito yung... Oh, papasok tayo sa food market. Anong tawag dito kuya? Old Street pala.
Ito yung siputang ha.
Siputang.
Okay. Brown sugar ha.
Ito, walang pila. Doon sa Ximending, pinipilahan.
Oo, grabe kagabi.
Grabe na.
Tapos yan yung sugar yung sa inyo, ano, yung ice cream na nasa Bigera.
Ay, ano. Mga vloggerist. <laughs> Ay, yan, free taste daw, oh. Masarap. Maganda, ay, maganda daw. <laughs> Guys, oh, food trip. Eh, nandito nga tayo sa Old Street. Tapos dito tayo magla-lunch. Maghanap muna si Kuya Felix kung saan tayo pwedeng kumain ng tanghalian. At gusto ko kanin. Ano?
Gusto ko rice. Baka magra-rice tayo. Oh. Ay, may menu, may menu. Doon, tawag na kami doon. Kain muna tayo guys. <laughs> Mag-hi kayo sa vlog. Apa. Order ni ate. Xiaolongbao ng Taiwan. Kakain muna.
A few moments later.
So ayun guys, kakatapos na natin kumain. So ngayon maghahanap tayo ng mga free taste dito. Yung mga kasama natin, mga travelers. China, China, ganyan. Ayun. Guys, so parang maraming bilihan dito.
Masarap yan. Yung mga shredded shredded.
Dito try daw. Sheshe. Ay. Sponsor. Ano yun? Calamari.
Barbecue. Go inside. 1, 200.
Dito talaga is mabubusog kayo sa mga pre-taste guys. Kaya kami sinulit namin mga pre-taste dito. Pamilihan, pagkain, pasalubong, ganyan. Tapos dito sa gilid, Pacific Ocean na siya guys. Nasa bundok kami, nasa mataas kami na bundok. Ito mga ice cream sa tinapay. Kaya, sarap, bango. And mas okay din na bago kayo kumain, mag-ikot muna kayo para matikman nyo yung lahat ng mga pagkain dito. Nakailang free taste na kami ni Ate Lynn.
Yes.
Ano masasabi mo naman sa tea nila?
Ah, walang lasa.
Walang lasa. Kasi ako napasok na init.
<laughs>
<laughs> See?
Tulak namin sana yung
Ngayon naghanap kami ng dessert. <laughs> Ay, ano? Sige, Ate Lynn. Tikim. Free taste? Jelly Ace. Oh, video mo kami.
Kaano?
Video ko, boy. So, magta-try na.
Ano po yung masasabi nyo?
Jelly Ace. Ano? Okay siya.
70 each.
Isa lang.
Oh, iga.
Tama.
Mahal nga daw. Ano?
Same, same.
Ikaw. Ikaw, ayaw mo?
Paano mo kasama sa vlog pag video yung business?
Mark.
Tingnan mo. Kahit 100 lang. Cheche!
Sige, bye-bye. <laughs>
Thank you sa aking videographer. <laughs> Ay, what's that?
Can we try this?
Masarap? Pabigyan ko. Try naman natin. Strawberry? Sarap.
Diba? Yung isa, ano yan?
Saging. Try mo.
Saging.
Ay, sarap.
Sige, balik kami.
Sheshe. <laughs> Patulak. <laughs> So, sa dulo nitong road, makikita niyo yung overlooking ng bundok ng mga Taiwan, ng Taiwan, ayan. O, diba? Tapos, yun yung Pacific Ocean. Ganda. Pacific Ocean. Ayun yung Palawan. Ayun yung Palawan. <laughs>
<laughs> Ano masasabi niyo mga higala?
Masarap.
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 Lusaw, lusaw.
1,000 tatlo. Ginkgo?
Wasabi. Wasabi yung maanghang.
Original.
Organic.
Hindi maanghang. Ah, oo.
Maasim. Parang mani.
Try. Ano masasabi mo?
Pulutan.
Bagay nga, para siyang alak na, tapos pulutan. Guys, palabas na kami ng Old Road. So, papunta na kami sa next destination namin. Doon na kami next. Yeah, so, see you there sa aming next destination. <laughs> Pagod-pagod nga, no? Dipaculao, Aurora. Uy! Next destination namin guys sa gold. Parang gold. Gold Falls or goldfish? Fish. Basta ganun. Sheshe! Ni hao!
One eternity later.
So guys, nandito na kami sa sasakyan. At merong KTV. Hindi ka maboboard. Kung gusto mo kumanta, pabook na kayo dito guys. Kasi may karaoke.
Oh, welcome po sa mga na-late.
<laughs> Yeah!
Happy New Year!
Yeah!
Ay, sakto lang, sakto lang.
Hindi. On time, on time.
Sakto lang.
Sabay-sabay tayo lahat.
Umpisa ko ha.
Order. Anong gusto niya? Alak. Sisig. Sino may gusto sisig dyan? <laughs>
Been looking for,
Sorry. Hindi nyo kinaya. <laughs>
and I
Ah.
look into your eyes and couldn't ask for more.
Wala ba kayong mga kamay dyan?
Oh, go, go, go! Okay na!
Hindi ko po alam yan eh.
Ay, pwede ka.
Ang ganda. Doon guys, may sementeryo doon. Ayan o. Ang ganda! Ayan o. This view and the singerist. It's giving. So ngayon guys, binabaybay natin itong mapunong lungsod ng Taipei. Ay, Taipei ba ba? Basta mapuno dito guys. Ang ganda oh. So guys, papunta na kami ngayon. Saan tayo next kuya? Sa Golden Falls? Sa Gold.
Sa kaliwa, makikita niyo yung ano, two color sea, ha? Kaliwa.
Kaliwa. Uy! Oh! Ay, nakagulat. <laughs>
Kaya Golden Waterfalls nandito, ha? Yung kanyang tubig mismo sa bundok lumalabas, ha?
Ay, ayan. Guys, oh! Gold na gold. Ayun. So what's up guys, ito na ang aming pang-apat na stop dito sa Pagoda na <laughs> Shifen Waterfall.
Pagoda.com.
Ito yung tinatawag na Golden Waterfalls. Ayan. Opo. Ito yung tinatawag na Golden Waterfalls. So, are you ready to see it? In 1, 2, 3, 4. Mainit nga lang siya guys. Ito nanggagaling talaga sa bundok daw. Siyempre, falls. Ayan siya. Parang hindi siya nagiging gold sa akin. Eh. Or mainit lang. Kasi medyo mainit lang siya pero sige na. <laughs> Kaya.
キラキラと眩しいあなたに心奪われてしまいそう。
Yun naman.
惹かれていく私ばかね光 るあなたは宝石のよう。
Ito, ang ganda ng bundok guys. <laughs> Hey, sayang yung glutathione.
初めてあなたを見た
Okay lang yan.
Sayang yung glutadrip. <laughs>
時々キラキラと眩しいあなたに心奪われてしまいそう。四六時中あなたばかり。
Uy! So yun guys, kakatapos lang namin dun sa falls. And mainit. <laughs> Mainit siya, pero maganda. Sulit. Saka ang galing talaga ni Kuya Felix, lalo sa pag-picture. Kaya lalagay natin yung link dito, yung number nila.
Hindi naman.
Singer, driver, photographer, tsaka ano. Lahat-lahat na. Single din to kung gusto nyo.
Huwag ka na, oh.
Yun guys, 13 layers. Tawag. Kasi dyan daw dati yung naninirahan yung mga miners. So mag-mine na kayo guys. 1, 2, 3. Pa-screenshot po sa lahat ng mga miners. <laughs> Okay. So guys, dito sa kanan, ayan, two color sea. Oh! Ayun, oh, kitang-kita naman yung kulay guys. Ganda. Galing. Hey, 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 hey. Ganda guys ng view. Just one, can we find a way to find my girl? Goodbye.
Ah, may lasing na dito, may lasing na!
Ay! Tagay pa!
Sige, sige. Check ko mamaya.
And admit to one another when I could without each other. Just once.
Tagay pa!
Can you find a way to find a way?
Tagay!
Iniwan niya ako eh. Binigay ko na kulang. Ayaw silang lahat. Yung puso ko binigay. Ay! Ay! Ang ganda naman, pero ang lungkot ko. Ang ganda ng Taiwan pero malungkot yung puso ko. Oh, sino na next? Oh, sorry. Wala kayo nito guys. Ito lang yung meron na ganito. Kakanta ka na may disco light pa oh. Iba. Kulang na dito alak talaga tsaka red.
Introduction tayo dito, introduction.
Please welcome ang tawag tanghalan from Zamboanga, Sibugay. <laughs>
We gotta take it real slow.
Kumaway ka naman, kumaway ka naman!
Hey!
We got to get that natural design. I know that you feel it too. I know you wanna flow. Claiming the power and the fire starts to go.
Oo mo, oo mo, oo mo.
Are you ready? Come on! You can dance, you can jive, having the time of my life.
Ooh, see that girl! Hey! Woo! <laughs> Saan kayo makakita ng ganito? Dito lang yan! Yay! Hey! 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 Geng, geng! Tumalbog yung city. Tapos kita nyo yung ano dyan, view. Ganyan kaganda. Habang may kantahan kami dito sa loob ng sasakyan. You can take it out. You can
うん。
Oh guys, ito pa yung mga iba. Oh. Kasama natin dyan. <laughs> Mama, ingay mo, you're shouting! <laughs> Sino? <laughs> So yan, mga tambayerist. <laughs> Ang init! Last destination na namin siguro to.